Yung biotechnology po kasi, nung may mag-alaga ng stingless bee, dito po yun sa Albay nag-umpisa, yung technology ng biotech. Yun po yung ginamit niya na um, strategy o pamamaraan ng pag-aalaga niya ng stingless bee. Kinultured niya gamit po itong mga bao. Ito po, four months o six months, pwede nyo na agad siyang hatiin. So, ang ano lang naman po niya, ito po yung naka, nakita nyo po dyan naman nakasabit, mga ganyan lang po yan, mga nakapalibot. Ngayon po, ang pag-split niya o paghati, mas madali, hahatiin nyo lang siya.
Mm.
Ay po, pag nahati nyo na siya, lagyan nyo na panibago dito, another ano yung nahati nyo. Then, may dalawa na agad kayong colonies. So,
Narito na po tayo sa ating farm tour. Itong uh, farm na to ay pag-aari ng Albay Provincial Agriculture Office. At dito rin mismo sa farm na to ay kitang-kita natin yung Mayon Volcano. Sa likuran natin, kita natin. Oh. Wow! Grabe! So kahit dito tayo sa farm ng Office of Provincial Agriculture ng Albay, nakikita pa rin natin ang Mayon Volcano. Yun nga lang, hindi kagaya kanina sa Cagsawa na meron siya mga, wala siyang kaulap-ulap. Ngayon, medyo may ulap na ng konti. Punta na tayo sa ating farm tour, mga ka-Onyx. Bee farm yung ating pupuntahan, mga ka-Onyx.
Hiya! So, okay po. So, welcome po sa A F P B L P Farm. So, ito pong bee farm ay in-establish siya twenty seventeen. So, ang purpose po nito is po,
Ayan.
yes, yan po yung stingless bee, bee po natin.
Ay, sumipsip ka na naman kasi may, may benefit ka makukuha sa akin.
May local name po siya na lukot, hiwot, tapos lukot.
Wala pa talagang pagbabago sa akin. Buti may baggage ako sa eroplano na madala ko.
Webinar po, webinar. One day, ano.
Marami po sila takot sa pero maliliit po sila.
Ba?
Ang size po ng, ng stingless bee po natin is kaparehas po siya ng ant.
Opo. Pero yung other training po, yung other training po namin, wala po na kaming online as of
Anong purpose ng Cosmo, sir? Para feed talaga ng
Um, source din po sila ng pollen.
Ah,
So mamaya po may papaliwanag ko pa po yung iba niya.
pollen ka na may
Then dito po, ma-observe nyo din po yung mga different kind na bees na pumupunta po dito sa area. Kasi ito po ay attractive sa kanila. Ma-identify nyo po yung different na mga bees na nandito.
Ito po yung stingless bees.
Patapos na siya. Yes po. Pero ang kagandahan ng composition, nakita ninyo,
Meron po kami mga pag ano.
Ah, yung papag, ano, papadagdag li- libido mo.
May mga sunflowers din sila rito bukod sa mga iba-ibang klaseng bulaklak.
Nakabox. Stingless bee lang po.
Wow. Ang ganda ng farm nila rito. Stingless Bees Farm.
Mamaya-maya, ma'am. Para
Ito. Si Kuya yung magtuturo sa atin kung paano mag-alaga ng stingless bees.
sa technology po, different purpose. Depende sa purpose. Mamaya po, i-further explain ko pa dito.
Ah, okay. Sige, further explain. Ito naman, hindi bees naman yung naglalakad.
Yan, stingless pa rin yan, di ba?
Stingless bee din po to.
Tama.
Ay, stingless pa rin pa
So, stingless pa rin ito.
Wala pong problema ito.
yan.
Eh, ang tawag po dito, nagsuswarm lang po siya.
Apa.
Kapag may nag, ano sa inyo po, hindi naman kayo niyang basta-basta dadapuan.
Okay.
Ano na po itong mga to?
Yan ay propolis.
Propolis po.
Ano yun?
Dito po mamaya sa area natin.
Yan. So, mga stingless bees yung ating mga nakikita, ano, na mga lumilipad.
Papaliwanag ko na po.
Ito sila, oh. Yan.
Nasa loob po.
Yan yung mga mayayamang stingless.
Hindi naman sila nakakasakit talaga kasi wala naman talaga silang sting. Kaya nga sinasabi na stingless bees.
Sila yung ano,
No.
sila yung may maraming
Ah, patitikman.
Ah, kaya siya black. Tapos pag inopen, tsaka siya ganun.
Ah, so ayun yung nag, nag ano na parang honeycomb.
Mm. Honeycomb.
So, ito na yung mga honey na gawa ng stingless bees. Produce ng stingless bees. Ito siya.
Ano po kayo nag-extract manual?
Ayan si
Opo, manual.
Ano inuman?
Ang Stingless Bee po is special program sa O A P or sa Organic Agriculture Program po. And, and sa, sa commodity naman po, under siya ng livestock ang Stingless Bee. So part po siya ng livestock. Kaya yung ibang program po ng bee is nasa livestock department po. So eto pong Stingless Bee, etong uri po nito ay dito natatagpuan sa Bicol Region. Siya po yung Tetra Birui. Siya po yung pinakasikat na breed ng or uri ng Stingless Bee na dito sa Pilipinas. Pero ang Stingless Bee po, matatagpuan po natin siya from Southeast Asia pababa po ng Australia. Nandyan po ang Stingless Bee. And eto po, eto yung uh, uri ng bee na dito sa Bicol natatagpuan. So kapag yung iba pong mga Stingless Bee farm nagtatanong, ang hinahanap po nila ay yung Tetra Birui. Mayroon pa po siyang isang klase, yung Munggo-Munggo. Ma-identify nyo naman po siya, mas malaki po yung lalagyan ng kanyang honey.
Okay po. So pag nag-alaga po tayo ng stingless bee, may product po siya na nakukuha natin. So unang-una, syempre po yung honey. Yan po yung pinaka ano natin. So bukod po sa honey, meron po po siyang na-harvest na pollen. Ang pollen po ay itong
Mm.
Powdery.
May yellow-yellow.
ito po. So itong pollen na ito po is galing po siya sa different kinds of flower. Kung makikita nyo po yung bee na uh, pumupunta ulit sa bahay nila, yung sa paa nila, na dala-dala nila, ito po yon. So pagkain din po ito ng mga bees. And sa mga lalaki po na aging, maganda din po ito.
Pahingi, sir.
<laughs>
Ano, paligoy-ligoy pa?
May ano din po siya ng aphrodisiac.
Oh.
Pero maga pero ito po, maganda din po itong i-intake kasi maganda po siya sa health natin, lalo sa respiratory po problem.
Oh. Baka bukas makauwi na ako, sir. Thank you. Yun, yun yung kailangan ko.
Okay po? Ang kung ito pong pollen ay uh, pollen is galing sa mga bulaklak, ito naman pong nakikita nyo na itim.
Ayun.
So ito naman po yung propolis.
Naku, ma'am, naunahan ako, ma'am.
Kung makikita nyo po sa box, sila po yung nasa labas, yung kulay itim.
Mm.
So ito naman po, galing to sa mga uh, iba't ibang dagta ng kahoy. Po. Ito po yung ginagamit nila para ayusin yung bahay nila, i-sealed, and ginagamit din po nila para doon sa loob. So medyo soft po ang nasa loob, pero yung nasa labas po na propolis is matigas po siya.
Bak, kunan mo ko ng pollen, bak.
And ito po yung may um, magandang ilagay sa value adding. Kasi ito po ay ini-extract po siya.
Makakain din yan, sir.
Pag na-extract po natin siya, ang tawag sa kanya ay propolis tincture. Yung propolis tincture po na yon, yun na po yung gagamitin ninyong base para gumawa ng iba't ibang product. Gagaya po ng sabon, throat spray, and yun po, yung iba, hinahalo po siya sa alak.
Mm. Nako.
Sa alcohol po natin siya ibababad.
Aphrodisiac din, sir. Aphrodisiac din, sir.
Uh, may ano din po siya.
Hindi na, hindi na daw, sir.
Okay? So, iba-iba po. May, and medicinal value din po siya. May medicinal value po siya.
Wala talaga.
So, dito po, eto naman po, kung makikita nyo po, ang stingless bee po, ang lalagyan ng honey niya, ang tawag po is honey pot.
Para ni Pastor Aguila.
Yung laywan po is honey comb.
Comb.
Yun po yung tawag. Kaya malalaman nyo agad sa tawag pa lang.
Honey pot.
Pero, sino na po dito nakatikim ng stingless bee honey?
Honey lang.
Honey. Ang, ka ang, ang kaibahan niya po sa regular na honey na natitikman natin, ito po ay sweet and sour.
Okay? Pero po, hindi siya nakakasawang um, tikman. Kasi may after sweet, may asim. Okay po?
Lalo na't may libre, sir, no? Wala
So, eto po, ang stingless bee, ang stingless bee honey po, isa po siya sa mga mahal na uri ng honey. Rare po siya. Okay? Dito po sa Albay, mostly po ang market niya is one peso per M L. Pero sa Manila po, nasa three pesos per M L siya. And dito po sa amin dati, kasi nung na, nakilala ito, karamihan ng mga bumibili po nito ay mga nanay.
Uy, Sara.
Kasi sa mga anak po nila.
Uy!
Um, yung iba po, imbis na bumibili po sila ng yung, yung vitamins sa mga anak, eto po yung, apo.
Ako, marami kong bibigyan yan.
Pero ang honey po, bawal po siya sa one year old pababa. No, bakit po kaya?
Mahina kayang tunawin.
May toxic. And eto po kasi, ang honey po ay kinukonsidered siya as solid. Hindi po siya liquid.
Oh?
Apo. Hindi po siya liquid.
Nagbebenta kayo ng colony, sir?
Nagbebenta din po.
Magkano, sir?
Ang, ano, ay okay po pala. Ang colonies po natin, market value niya po, um, kanina may nagtatanong bakit nakabox, bakit may nakabao.
Nasa po.
Yung bao technology po kasi, nung may mag-alaga ng stingless bee, dito po yun sa Albay nag-umpisa, yung technology ng Biotech.
Nasa
Yun po yung ginamit niya na um, strategy o pamamaraan ng pag-aalaga niya ng stingless bee. Kinultured niya gamit po itong mga bao. Kaya may Cocotech po ang Bicol. And then, yung box naman po, yan po ay yung tinatawag na rin na modern approach ng stingless bee. Kasi, ang pinaka-purpose po niyan, pag box, maganda po siya for landscaping. Diba? Yung purpose po, nakadepende.
Aesthetic pala.
Ngayon po, kung gusto nyo naman magparami agad, Cocotech ang gamit. Bakit po? Yung nasa box po kasi, yung isang colony niyan, maghihintay kayo ng one year bago mapuno.
Mm.
Ito po, four months o six months, pwede nyo na agad siyang hatiin.
Puno na. Mm.
So, ang ano lang naman po niya, ito po yung naka, nakita nyo po dyan naman nakasabit, mga ganyan lang po yan, mga nakapalibot. Ngayon po, ang pag-split niya o paghati, mas madali, hahatiin nyo lang siya.
Mm.
Ay po, pag nahati nyo na siya, lagyan nyo na panibago dito, another ano yung nahati nyo. Then, may dalawa na agad kayong colonies. So,
Sir, hindi na siya nilalagyan ng mga tape-tape.
Wow.
um, yung iba po gumagamit, pero ina-advise po na Huwag gamitan ng tape.
Tape.
Pero yung mga beekeepers po natin na, na, na locally po, ginagamit po nila yung kasi mas madali. Pero yung kasi po, siyempre may foreign materials na baka humalo. Yun lang po. Pero safe naman po siya gamitin. Mostly, um, tinatali na lang po siya.
Tatali na lang.
Opo. Or, dito po sa amin, sa net.
Mm-mm.
Yung net. Kasi, yung net po, pag nailagay nyo na ito sa loob ng net, hindi siya galawin.
Mm.
Pag yung iba po kasing um, lubid lang, nagagalaw po yun and minsan hindi naman po ito natatight, nagagalaw din siya.
Mm.
Pero after po nun, kapag establish na po siya, pwede na po natin siyang alisin sa net, then ilagay natin na nakasabit din.
So, four months din siya, sir.
Apo, ang ano niya po, depende po sa purpose ninyo.
Oo nga eh.
Kung ang purpose niyo po is magparami muna,
Ng ano, ng, ng bee.
huwag po kayong mag-harvest ng honey.
Oo.
Mm.
I-separate nyo lang po siya, then ilagay sa another. Pero kung ang purpose nyo po is honey, hindi po kayo pwede mag-split. Honey lang yung kukunin ninyo.
Wow.
Kukunin.
Vaccine.
Every five to six months po ang pag-harvest ng honey.
Bawal mag-break.
Pero ang pag-split po, kaya nyo na yung kahit five to six months or eight months, pwede nyo na po siyang i-split. Depende rin, depende pa rin po sa estado ng colonies natin.
Short-term relationship din pala yun.
Okay po? So, yung market value po ng Cocotech nasa one thousand five hundred to two thousand po. Depende sa colonies.
One five, one five, sir.
one thousand? one five?
one thousand five hundred to two thousand po.
Mm. Yung nasa box ang mas mahal.
Naka, yung nasa box po, nagre-range po yan ng two thousand five hundred to three thousand five hundred. Depende po sa um, laman and kung gaano naka-strong ang colonies.
two thousand. Okay na.
So, at ina-advise din po namin na um, sa ngayon po, um, kasi may mura pong colony, yun yung feral, yung galing po sa wild.
Mm. Mm.
Pero hindi namin ina-advise na magbili tayo ng feral. Bakit po? Kasi yung nangyayari po ngayon, siyempre dahil mabenta yung stingless bee, doon sa isang area, kinukuha nila lahat kasi ibebenta.
Ubos ng wild
So naaapektuhan din po yung pollination ng area.
ecology.
So in-advise namin po, kung bibili po kayo ng colony o gusto nyo mag-alaga, sa mga bee farm na po kayo mag-diretso para yung market and ano po ng bee is saver po natin.
Kuha.
Pinakamalayo, sir, na ano niyo?
Ang, ang bee po, naghahanap yan ng pagkain niya five hundred meters radius to one kilometer po. Kaya po niyan abutin o naghahanap.
Okay po? So, may tanong po?
Kuya, yung harvest mo sa isang biotechnology.
Sa bao po, kagaya nito, depende po sa colony. Wala pong ano kung ilan yung minimum na ano niya kasi may mga tamad din na bees. Ah, sa mga bees pala po, ang, ang mga babae po, sila yung pinaka-importante sa colonies.
Wow.
Kasi sila po yung bumubuhay ng colony. Sila naghahanap ng pagkain, sila po nagpaparami. Yung mga, opo, sila yung masipag. Yung mga lalaking bees naman, sila lang po yung nakikita nyo dyan sa labas.
Nako. <laughs>
And minimit lang po nila yung queen. Pero once na na-meet nila yung queen, mamamatay na po sila.
Wow, sarap ng buhay, no? Ay, dili na. Thank you.
Pag na-meet nila lang yung queen, mamamatay na po sila. Di ba?
Thank you.
So, kaya po dito minsan, malalaman nyo po yung mga male niya, karamihan, nandyan lang po yan sa labas.
Uwi, uwi, uwi na, uwi na.
Nasabi nga nung iba, pakainin lang sila. And meet the queen. Yun lang po ang purpose nila. Pero yung mga babaeng queen, sila po yung nagtatrabaho. Sila po yung bumubuhay.
Nakapasarap talaga din.
Okay po? And eto po, kung aalagaan natin yung stingless bee, ay hindi siya maselan gaya nung laywan. Yung laywan po maganda din alagaan. Pero kailangan ninyo ng kapital doon, lalo na sa maintenance. Kasi during na walang source ng pagkain, need nyo po silang i-feed ng sugar. Kasi kung hindi nyo siya ipipeed, aalis po yan.
Warm sila.
Pero itong stingless bee po, hindi po siya nafe-feed.
Ah.
Kasi ano siya, alam niya kung saan yung pagkain niya. And ang source niya, ang paborito po talaga is mga coconut.
Coconut.
Pero masarap po ang honey na may coconut and may mga sa area is corn. Mas matamis po ang ano niya, um, honey. Mas masarap po.
Paano pag sa marijuana area niyo nilagay?
Sir, yung, yung kung ano, ganyan karami, mga ilan yung na-harvest natin sa ganyan?
Hindi, nagtatanong seryoso lang ba?
Isang ganon?
No?
Ay, eto po, kung ganyan po yung karami at puro yan honey, more than na ganito po ang ma-harvest natin.
Baka may hallucination, ano hallucinate na ano.
Oh.
More than one?
More than. Pag puno po yung bao.
Magkano yung mga ganyan, sir? Benta nyo, sir?
Sir, yung binibili sa market,
Excuse me, sir.
Nasa, ano po ito, nasa three hundred
Ah.
three hundred milliliters.
milliliters to three fifty.
Sir, yung binibili sa market, paano mo malalaman na pure o hindi?
Ah, okay. Ito po, nagkakaroon din ng disinformation about yung kung so, rare na nabibili natin sa market.
Ah.
Actually po, malalaman lang talaga natin kung pure honey is through laboratory.
Laboratory.
Okay po? Kasi yung sinasabi ng crystallize, opo, minsan yung nagki-crystallize dahil dinagdagan yun ng sugar.
Mm-mm.
Pero normal din po sa honey na nagki-crystallize.
Crystallize.
So, hindi nyo din po yon.
Okay.
Yung iba, ginaganyan din. Okay din po yon. Pero hindi po natin kasi alam yung age ng honey. Kapag bagong harvest po yung honey, hindi naman po siya masyadong malabnaw. Kaya baka masabi ninyo is fake. Pero pag tumatagal po, lumalabnaw po yan.
Okay po? So para makasigurado tayo na pure talaga ang honey na nabibili natin sa mga bee farm and syempre yung may mga certified na um, may label or sa F D A, may ano sila kasi may process. Okay po? Pero mas maganda sa mga bee farm po talaga kayo bumili.
Okay.
Para sigurado. Okay po?
Oh, mas marami.
Sir?
Di ba project yan ng mga tamad?
Ay, opo. Mm, sabi nga is, para ito sa mga, uh, hindi naman ano, pero tamad.
Mas kaku kakukunin ko na kulin.
Bakit?
Oo, maglagay.
Kasi po ang pag-set up nito po, mailagay nyo lang sila sa ganyan na area, ang monitoring nyo po kahit once a month lang.
Mas maganda maiipon. Pero may pati ito pa mas sabi pa
Ah,
Wala pong problema.
ako na lang daw maghanap ng
so no labor.
Nagbakasyon kayo, walang tao doon sa bee farm ninyo ng stingless bee, wala pong problema.
lang. Ah, para sa tamad
So walang ano.
Kasi, remember po, yung stingless bee, alam niya kung saan ang pagkain niya.
din pala na farmer. Ang ganda ng project niyo, no?
Nagre-restore siya ng pagkain. Kahit nga po ito pag binabiyahe, kahit seven days po siyang nasa lalagyan ng sako or nasa pack, buhay po siya pagdating sa area.
Kilala talaga kayo sa ano
Kahit seven days po na travel yan.
area.
Wala po. Ano sila?
Can you travel going to Mindanao, sir?
Apo, kaya po.
Kaya po.
May mga nagsusupply nga from Calabarzon to Mindanao.
Pero pwede na siya ma-aeroplano. Hindi siya pwede ma-aeroplano. Land trip talaga.
Depende po sa uh, airline ano din nila. Pero mostly po yung mga sa bus po siya inaano or may
Ah,
Pero kayo, sir, nakapagpa-deliver na kayo?
service.
Or may nag-order na sa inyo?
going to Mindanao.
Yung ako po kasi may sarili din po akong bee farm. So isa din po yun sa project ko sa four H.
Ah,
So ang pinakamalayo ko po na deliveran is Abra.
Abra.
Leyte, pwede ka?
Opo, kasi malayo.